At ngayon nandito naman tayo, kapapasok lang natin ng Valenzuela City. At ngayon dediretso tayo, pupunta tayo sa Malabon, Navotas. Doon tayo magkakaroon ng update. Baha. Ayan oh. Baha pala mismo dito sa pagpasok ng Valenzuela City, sa pinaka-boundary. At medyo sumasama ang panahon ngayon ha, nagdidilim na. Sana wag tayong abutan ng ulan. At kakanan tayo rito, papuntang Pulo, Valenzuela. Dito sa nai-vlog natin dati, papuntang Tagalag. Tsaka sa Dampalit, Malabon, yung Mega Dike. At i-update ko kayo ng konti dito sa madadaanan natin sa Malabon. Wala naman tayo mga baha na nadaanan ano, mula nung umalis tayo galing sa Pampanga hanggang makarating tayo dito sa Valenzuela City. Walang baha. Kaya kung magta-travel kayo, meron kayong schedule, uh, mag-ingat lang kayo kasi maraming ginagawang kalsada sa MacArthur Highway. At ito ang current situation dito no, sa may Malanday, Valenzuela. Uso pa rin dito sa Malanday ang mga ganyan eh. Kaya mga tricycle de padyak. Dito sa Malabon meron pa rin, tsaka sa Navotas. Uso pa rin yan, yung mga pedicab na tinatawag. Well, ito ngayon ang sitwasyon dito mga ka-adventure sa Dampalit, Malabon. Ayan oh. Binabaha na rito sa harap ng simbahan ng Santo Rosario. Mataas na ang tubig kasi nag-umpisa na mag high tide. At mukhang malabo dito makadaan ng mga tricycle. Ayan oh. Nandito tayo ngayon sa tulay ng Dampalit. At high tide na nga. Ang taas ng ilog. Ayun oh. Doon yung sa Dampalit Mega Dike. Nakapag-vlog na rin tayo dyan eh. Wala tayong masyadong nakakasalubong na mga nakamotor. Kasi malalim ang tubig oh. Ayan oh. Dito yan sa ano, sa Bas- Basilio Bautista Road. Ayan oh, malalim. 'Di ba? Tingnan natin. Lalim ng tubig.
Ala, grabe. Amoy kanal yung tubig ng baha. Wala nang dumadaan dito. Halos tayo lang ang motor na dumadaan dito. Ito ang update dito sa Malabon, Dampalit. Kasalukuyang araw ng Lunes, Monday, July twenty-eight, twenty twenty-five. Mga twelve thirty na ng tanghali. At ito ang current situation dito ng Dampalit, Malabon. Ayan, may yung mga tricycle na lang na dipadyak ang nakakasurvive dito. Eh. Ayan, oh. Don Basilio Boulevard, Hulong Duhat, Malabon. Grabe, ang taas ng ano, tubig. Naku po. Ayan, oh, may P C X pa oh. Ang lakas ng loob ng P C X oh. Uh, kayang-kaya. Oh. Kawawa na yung mga tiga Dampalit, Malabon. Kaya yung mga ibang ano rito eh, oh, nakataas na eh, yung lugar nila. Tuloy pa rin ang laban. Malabon, ahon Malabon. Yun oh, kayang-kaya pa rin ang ano, Suzuki. Yan oh, tuloy pa rin yung pagtitinda ng pritong manok dito. Tuloy lang ang laban kahit ganito ang sitwasyon.
Oh, grabe ba. Ayan oh, baha kahit saan baha. Ayun, pati yung police station dito, binaha na rin. Wala na, patay na ang negosyo. Etong Malabon National High School, cancel. Suspended ang pasok dahil sa baha ang school. Baha ang dadaanan. At dito yan ano, sa Hulong Duhat, Malabon. Ito ang itsura ng Malabon kapag panahon ng tag-ulan. Ito yung pinaka-cover court nila oh. Diyos mio, baha na kahit saan. Baha ang sitwasyon ng Malabon. Dito sa kanan natin, ito yung Hulong Duhat Plaza. Yan, meron diyang ano, complex. At dito naman, makikita ninyo sa bandang unahan, yung Hulong Duhat Public Market. Buti rito, medyo mataas yung daan, ano. Pero ito ang sitwasyon dito ngayon sa Hulong Duhat. Babalikan natin yan. Magbablog tayo dyan. Meron tayong pupuntahan dyan sa Hulong Duhat. Bahang-baha ang buong lugar ng Malabon. Araw-araw kapag ganyan, talagang tutubuan ka ng alipungan yan sa paa. Oh. Bawat iskinitang nakikita ko, lubog sa tubig. Buti rito, medyo, ayan oh. Maagas yung ano, yung i, ano, yung tubig gagaling sa ilog. Dito kasi sa kanan natin, ano na to, ilog na to, yung Tangos River.
At tignan natin ngayon ang ibang kondisyon ngayon ng Malabon kapag uh, ganitong panahon ng tag-ulan. Baha eh. Puro baha ang nakikita natin. Lahat ng madaanan natin, puro tubig. Ayan oh. Doon sa bandang unahan, baha na rin. Swerte pa yung mga nakatira dito. Medyo mataas tong lugar nila rito. Ito yung Rupina Patis. Kung alam niyo yung Rupina Patis, dito ang pinaka-pabrika nila. Ayan. Masarap din yung patis na yan. Ayan, ang lakas ng agos oh, ng tubig na nanggagaling sa ilog. O, overflow na yung ilog, mga ka-adventure. Ganito ang sitwasyon dito sa Malabon kapag ganitong tag-ulan. Nakapag-vlog kasi tayo dito noon, hindi umuulan eh. Ayan oh. Meron pa rin mga ibang matataas na daan. Eh, kikita nyo naman, talagang umaagos yung tubig galing sa ilog oh. Magmula sa loob ng bahay. Wala na akong nakakasalubong ng mga nakamotor. Yan, puro pedicab. Yan ang makakasalubong nyo rito sa Malabon. Dito sa Arellano. Ito yan, Arellano to eh. Itong dinadaanan natin.
Yan, yung junk shop oh. Tuloy pa rin ang hanap buhay. Ang lalim. Pero kayang-kaya ni Summer yan. Ito na yung ano, oh, lumang bahay. Grabe, baha. Halos itong ano, itong buong Arellano, baha sa tubig. Eh, wala na rin silbi yung nilagay nilang ano, sandbag. Yung, kumaliwa na yung ano doon. Kumaliwa na. At kita nyo naman, halos bumubulwak na yung tubig, no, galing sa ilog, oh. Dito yan sa Imbornal. Diyan yung ilog. Dito yung na-picture natin. Yan. Ah, grabe. Ano na pala yung ilog eh. Overflow na. Mataas na yung tubig. Talagang wala nang pag-asa. Ito oh. Ang ganda ng lumang bahay na to, no. Tsaka ito yung katabi. Doon sa kabilang daan, yung pabalik naman ng Valenzuela. One way lang kasi to. Yan, meron tayong nakasabay. Mabuti na lang, nauna sila. Para malaman natin kung malalim. Woo! Ah, pati pala doon sa kabilang kalsada. Binaba na rin yung ibang iskinita roon eh. Kakalungkot naman dumaan dito, yung ikaw lang oh. Tapos ganito. Kaya pa naman. Ito, swerte ito oh. Mataas yung lugar nila. Ito, mataas din.
Ayan, yan mismong bahay na yan, sa likod lang yan, ilog na. Ito, Raimundo House. Nalubog na sa tubig ang Raimundo House, ang lumang bahay ng panahon pa ng Kastila. Eh halos buong Arellano Road lubog na eh. Oh, grabe. Ayan, makikita ninyo oh, kung gaano kalakas yung umaagos dito sa bahay na to. Magmula doon sa ilog. Grabe yung taas ng ilog. Sabay na ng high tide oh. Nagmistulang falls na tong harapan ng ano eh, tong pinaka-gate ng bahay na to. Oh. Uy, lumalalim na. Nawala na yung naunang motor. Tayo na lang ang dumadaan dito. Yan, literal na tayo na lang ang dumadaan. Grabe ang sitwasyon dito ng ano, dito sa Arellano na to, sa Malabon. Oh. Ha. Gitna lang. Thank you. Dito, oh, yun oh. Ayun, nagbabangka na lang. Woo, dito na tayo. Mukhang mas malalim na ron eh. <laughs> Ah, thank you po, sir. Malalim, parang malalim na. <laughs> Opo. Sige ba, sir? Thank you, sir. Negative na tayo rito, sabi ni sir. Tsaka ayaw din natin bugbugin si Somewhere sa paglusong sa mga baha. Ano pa naman yan? Tubig alat pa naman yan. Kasi galing sa dagat yan. Ito, baha na nga rin dito eh, oh. Ito yung mataas na lugar dito eh. Dito nagbabaha na rin oh. Ito kasi yung ano, ito na lang yung mataas na lugar dito. Ito yung mataas na daan dito sa Malabon. Pero nilulubog na rin ng baha. Ayan oh. Dito pala may tubig na rin. Lalo doon sa Arellano Street, lubog na. Oh.
Ako po. Malabon, ahon. Yan ang kanilang motto. Tama ba? O. Ahon, Malabon. Itong dinadaanan natin, ano naman to? General Luna. Doon sa kabila, Arellano. Yan oh. Bawat saan ka na lumingon dito na iskinita, puro may tubig na. Ayaw nila kasing maniwala sa power ng pagde-dredging eh. I-dredging nila lahat ng ilog. Maniwala kayo sa hindi, matatapos tong problema na to sa pagbaha. Basta lahat ng ilog, i-dredging. Lalo na yung mga malalaking ilog. Tuloy-tuloy ang dredging, isang buong taon, walang tigil. Ewan ko lang kung di lumalim yung ilog na yan. Napakababaw eh ng mga ilog. Kaya ito ngayon na nagiging resulta. Maraming mga leader sasabihin, hindi naman solusyon yung dredging. Hindi, wala magagawa yung dredging. Ang, ang importante, gumawa ng solusyon. Hindi yung dumadami ang problema, wala namang ginagawang solusyon. Noon pa lang naman, napapatunayan na natin na pagdidredging, nakakatulong yan sa pagpapaba, pagpapalalim ng mga ilog, ng mga estero, kanal, mga pangunahing ilog. Uh, ko po, lalim. Oh, wala na rito oh. Wala na ang pag-asa. Wala nang dumadaan eh. Wala na rin kayo makikita mga motor na dumadaan oh. Parang tayo na lang ang dumadaan ng motor dito. <laughs> Yan, pati mga tricycle. Mga tricycle de padjak na lang ang bida sa daan. Yan, ako, natirik pa. Ayaw pa mag-start. Buti na lang si Somewhere amphibian. Ayan, ay, may nakasalubong tayo naka-scooter. Grabe, lahat lubog na. Malabon. Ayan, dito, ito na yung pinaka harap ng munisipyo, City Hall. Ito yung na-vlog natin na simbahan dito sa Malabon. Ito ang sitwasyon dito sa Malabon, mga ka-adventure. Halos lahat lubog na. Wala ka nang mapuntahan, hindi lubog. Wala ka nang malakaran na walang baha.
Yan oh. Mabuti na lang tong si ay pati pala yung simbahan pinasok na ng tubig ba, ayun oh. May naglilimas na sa loob. Opo. Dito na tayo, kakaliwa na tayo rito. Malalim na kasi diyan sa may papuntang bayan, sa pamilihang bayan ng Malabon, malalim na diyan. Kawawa naman ang Malabon. Ay, kaya pala may nagtutulak na ritong scooter. Na ano na, natirik na yung scooter. Kaya pala ano. Woo. Yan oh. Ah. Ang lakas ng N MAX na yun. Malakas ang driver. Yan, di ko lang alam kung dito mataas eh. Subukan natin dito kung makakadaan tayo para hindi na tayo masyadong makaikot ng malayo. Tignan natin dito yung public market, yung sitwasyon ng palengke kapag ganitong baha. Ayan oh. Dito medyo mababaw pa. Kayang-kaya ito ng scooter. Pero doon sa pinasukan natin, sa harap ng munisipyo ng Malabon, eh wala, malalim yun. Ayan oh. Lubog na lahat, pati konsignasyon. Ito malalim dito eh, kaya umikot tayo. Ayan oh, lagpas tuhod. Yung nakikita ko doon sa malayo. Kaya wala nang halos dumadaan. Sa totoosin lang, mula nang inumpisahan niyang reclamation na yan na ginagawa dito sa may Navotas, tsaka dyan sa Bulacan, talagang naging malaking impact sa pagbaha. Hindi naman kasi ganito dati ito eh. Talagang maraming nagsasabi. Hindi lang ako, kundi netizens ang nagsasabi. At lalo na yung mga nakatira doon, no, sa mga kalapit baryo, kalapit bayan ng mga gina, ano, mga nasasakupan na malapit sa ginagawang mga reclamation area. Ayan, oh.
Grabe yung ilog. Ito ang sitwasyon dito mga ka-adventure oh. Wala na, nag-overflow na pala talaga yung ilog. Ang taas ng inilaki oh. Halos mano na dito sa dike. Malalim yan eh dati. Nung huli akong, nung huli akong nag-vlog, ang taas na ito eh. Pero ngayon oh, halos nangalahati na yung dike. Mag-overflow na. Ito, Navotas na to. Ito yung Malabon, dyan tayo galing. Hindi lang tayo makapagpa-drone kasi sobrang lakas ng hangin. Tinatangay lang yung drone natin. Baka mamaya mag-fly away. Ayan oh, dito naman sa kabila. Oh. <clears throat> Ayun, dito makikita ninyo yung pinaka-pumping station. Pinapagana yung pumping station. Kung wala yan, yung pumping station na yan, lubog na to. Pati doon, yung ibang lugar ng Navotas. Grabe ang taas ng tubig. Paano pa kung nasasabayan pa ng matinding pag-ulan? Yan. Ganyan ang labanan dito. Yung mga tricycle, tinutulak nila yan pataas dito sa tulay para makatawid, para lang makapaghanap buhay. Ganyan ang sitwasyon. At yan mga ka-adventure, dito na tayo magpapaalam ano. At na-update ko lang kayo dito sa Malabon City. Kita nyo naman yung sitwasyon kapag uh, panahon ng tag-ulan at nasabayan ng matinding high tide, no. Ganito ang itsura. Nakakalungkot. Lubog yung mga ibang dinaanan natin. Talagang laban lang, no. Tulad nga ng moto ng Malabon, ang kanilang moto, Malabon Ahon. Yan ang moto ng Malabon. At maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating road trip at moto adventure dito sa Malabon City. Kung nagustuhan nyo yung ating update at sa mga nakita ninyo sa ating vlog, please don't forget to like, share and subscribe. Maraming maraming salamat po sa pagsama dito sa Malabon City. See you in our next adventure. Francie Adventure signing out.